Merenda na. August. Ah, Ha, tama merenda. Ano mo na, bacon wala eh. Tumal eh. Tumal? Pagkasang ka pa niyan? Ito pa sa patay. Pasay ka pa, layo mo. Nakakailang buki niyan ah. Ano yung pa pala eh. Ibig ano yun? Ano kumain ka na ng kanin? Hindi, ano pala ito. Ito na yung ginawa ang tali mo na eh. Tumal eh. Ay, sa... <laughs> Talagang, ano, tayo hindi, hindi ka gumasas pang kain o, tayo ang lang muna, no? Wait lang muna, mamaya na pag may kita na. Eh wala eh, kayo na pa ako nandito. Ilang oras ka na nagbabiyahe kaya? 6 hours na rin mga kanyang 6 hours? Tangali pa, bago magtangali, magtangali na ako May anak, pamilyado ka? Ilan ang anak mo kuya? Dalawa? Ano, mga nag-aaral? Ano? Ah, elementary Ah, elementary, dalawa ay siya. Pero sapat naman yung kinikita sa araw-araw, okay naman. Pag sumasagot ng biyahe, sapat naman. Kaso madalas matuman naman yun. Dami na rin kasi ngayon eh. ay doon. Hindi pa pangambaya rin. Dahil pangambaya bayarin, yung dami, pang eh. dami kong ano, pati bahay na. Malapit namin yung mga dami, Ah, kaya pala talagang kahit ka rin, oh. Eh di ba biyahe ka ngayon hanggang madaling araw pa? Ha? Uh, ah. Ano kasi ka nagbiyahe? Uh, ano po siguro eh, 11. 11, tapos, tapos hanggang ngayon? 15. Sasagad ka pa niyan? Oo, sasagad. Sipag na po yan. Pagkita eh. Hindi, ganto ganto na lang. Tawag dito Ikot ka rito, kuya. Ikot rito. Punta ka rito. Ilan taon ka ano na ba, kuya? 31 po. 31? Yeah. Sipag mo, ah. Tapos mabihay ka pa mamaya niya, no? Diretso rey. Sipag ko ako na, no. Tapos anot na ako, magaling aros po Eh, asawa mo? Bahay lang? Abantay-abantay lang ng mga... Bahay ano. lang sa... sa Tapos minsan, yan, yung mga pa-extra-extra na pinapabawa sa kanilang... Ay, sipag mo kuya. Hindi, ganito na lang kuya. Tawag dito. Pahinga ka na. Ano, tawag dito. Uwihan mo na yung pamilya mo. Para Ay, ano. Pa, si hindi, ganito. May bibigyan ko sa'yo yung blessing. Ito, blessing to. Hindi galing sa'kin. Galing kay God to. Sishare lang ako ng blessing para sa'yo. Ito, may bibigyan sa'yo kuya. Ito kuya, liman libo. Sana makatulong to sa'yo ha pandagdag ng bahay mo, pambayad ng bahay, tapos panggasos nyo. Ano so, mo to? Ha? Ah. Thank you po. Ha? parang Para, sa ito. Blessing okay. lang to. Para, para makakain ka ng ano. Makakain. Biskuit na kain mo eh. Kain ka no, kain ka sa kanindariya para tawag dito. Mga uh, busog ka, tapos uwi ka na. Bila mo ng pasalubong yung anak mo sa asawa mo. Salamat po. Ha? Salamat po. <laughs> Salamat po. <laughs> ah. Thank you po. Ah. Salamat po. gagawin mo dyan? Ang ano po, may siguro pambabahay ko na to sa mga bins. Oh. Sabay mo na lang, santon. Oo, oh, sabay natin ng santon. Kaya to, nagkakapit ba? Ah, okay. ito, okay. sakto. Ayan, santo na yan. Para ano, pag uh, babiyahe, kapi ka muna. Para ano, may malapang ka sa ano, puyat. Uh, minsan ba madaling araw nag-ano ka? Opo, minsan ngayon, madaling araw. Pag ano, nagkakapit kapi ko. Okay, nice sato, yan. ako na lang po. Ayan, sa'yo na yan. Okay, ah. Salamat po, sir. Salamat po talaga. Le Salamat. Blessing yan ni God, ha? Hindi sa akin galing yan, ha? Kung ano lang ako, kamay lang ako para makatulong salamat sa iba. Ha? Ah. May mga tao pa nakapulong. <laughs> yeah, <but>, Ha? <laughs> Kaya yeah, ingat ka sa biyahe mo ha. Uwi ka na. Huwag ka nang kasi pagabi na rin para maaga mo makasama yung pamilya mo. Ha? Yeah, ingat, ingat, ingat ka. Yeah. So yun guys, Siyempre, sa hindi pa nakapalo sa akin, please like, share, comment ng video nito at mamimigay ako ng blessing para sa mga solid followers ko. Kaya mag-register ka sa link ko dyan sa may comment section. So yun lang. Peace out. God bless you lahat.